So, what's up mga idol? Hello, kumusta kayo? Matagal na naman tayo hindi nakapag-vlog ngayon mga idol. So, sa taas ko na to, ayan, andito tayo sa kubo ni Father. So, kung mapapansin mo, andito na yung tarpaulin natin mga idol. Ito siya kasi, ayan, isa sa dahilan kung ba't hindi tayo nakapag-vlog ngayon. Kasi mga idol, inayos na natin dito. So, ipakita mo, mami. Ayan. Yan, inayos na natin tong buong paligid natin dito mga idol. So, yan ang ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung mga nabago dito sa ating coop. So, tara, silipin natin kasabay pagsilip sa mga update sa mga alaga natin dito. So, yan ang ating vlog for today mga idol. Kaya tara, let's go! Samahan nyo ako mga idol. So, ayun nga mga idol. Tara, samahan nyo ako ngayon. Makita nyo yung pagbabago ngayon dito sa coop natin kasi talagang inayos natin siya. Tsaka talagang tsinaga ko mga idol, hindi na ako kumuha ng ibang gagawa. Kaya talagang inayos ko para at least pag meron mga pumasyal sa atin dito, talagang hindi nakakahiya at saka nakakatuwa at maayos na naayos natin to paunti-unti mga idol. So ayan, eto dito, pati yung simula doon mga idol, ayan, yung dito sa kanal natin, naayos na natin siya. Tsaka dito, kung mapansin nyo, yung mga vlog natin dati, hindi sementado. So ngayon, ayan, sementado na, plus meron na din dito waiting area. So dito, so pwede tayong magkwentuhan dito mga idol, ayan, ganyan, habang magpapawala tayo ng alaga. So kukuha tayo. So ayan. So mas maganda siya, mas maayos compare before na hindi pa ganun maayos. Eh ngayon, magandang tingnan. Pangalawa, iwas lamok din mga idol. So ayan. So pwede tayong mag ano ng mga manok diyan, ayan, ganyan. So mas maganda silang tingnan at mas nakakatuwa. O ayun, di ba? Kung makikita mo yung alaga <laughs> natin mga idol. So pwede na din tayong maglagay ng pen dito. So ayan.
So mas mahirap, oh, ayun, oh. So yan. So hanggang dito, sinimento na natin yan mga idol. So ayan. Hanggang dito. <laughs> Cute niya, oh. Nakakatuwa, oh. Long, oh. Long leg yan mga idol. So ayan. So kung pakita mo nga yung buong kalahatan, mami. So ayan, kung makita mo, ayan. Ayos na natin. So bali hanggang dito mga idol, kung napanood mo yung mga last vlog natin or mga previous vlog natin. So dito sa area na to, hindi pa siya simentado. So at least ngayon ito, simentado na yan mga idol. Dito, lapit mo dito, mami. So ayan, yung mga ibon natin. Inayos na din natin sila dito, nakahang sila. So ayan. So eto dito, ayan, simentado na sila. Kaya lang ayan, oh. Susugod, magyayabang, magyayabang mga idol. Oh. Oops, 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 oops. So ayan, dito, pakita mo dito, mami. So ayan, inayos na natin mabuti. Talagang hanggang dito, paikot. Para mas kita at mas maayos, iwas lamok na din. Kahit na nagkakatol tayo, ayan, hanggang dito, sementado na yan mga idol. So ayan, hanggang dito. So pagka napasyal kayo dito, mas magiging komportable na tayo sa galawan mga idol. So at least ayan, hanggang dito, ayan, maayos yung ating coop mga idol. So ayan. So ayan, so pwede tayong maglagay dito. Andali, kukuha ako ng mga pen mga idol, tapos samahan nyo ako, maglilimber tayo dito. So kahit dito na lang tayo maglimber, di na tayo lalayo dun sa harap. Pag magpapaligo na lang sa harap kasi andun yung araw. Pero dito, pwede na tayong maglagay ng pen. Magpe-pen tayo ng mga alaga. So samahan nyo ako mga idol. So ayan mga idol, naglagay tayo ng pen ito, di ba? So mas komportable na ngayon dito sa galawan natin dito. Ayan, kumuha tayo ng pen. Lalagay tayo ng mga manok. So sample, papakita ko mga idol. Kaya <laughs> kukunti na lang yung mga manok natin mga idol. So soon, makakakuha ulit tayo. Mag-upgrade tayo ng white mga idol, ha. So soon yan. So very very soon. So yan. So kukuha muna tayo ng ilalagay dito na pwede. Kagaya, wala nang ma-display. Itong long leg na lang mga idol. So ito yung black natin. So pwede natin siyang ilagay dito. Ayan, dyan. So yan. So yan mga idol, at least pwede sila dyan. Tapos kukuha pa tayo ng isa pang cock dito. So tara, samahan mo ako dito mga idol.
So ayan, eto. Nagmo-molt siya eh. So ito, half benja. Half benja to mga idol. So isa din sa mga malulupit na mga kak natin. Kung mapapansin mo, yung mga comb ng mga naiiwan dito, talagang straight, tsaka yung spike. Ayan o, konti na lang. Oh. 1, 2, 3, 4, 4 spike, di ba mga idol? So, ayan sila. Yan. So, di ba? Mas okay nang tingnan dito. So, pagka nakikita natin habang waiting tayo dito. Dito, ayan mga idol. So, kung kita ko sa video. So, ayan, ganyan lang. Habang nagkakape, di ba? Mas okay. So, andito lang tayo sa coop kapag pakain, di ba? Ganun lang naman pagka hobby mga idol. So, meron pa akong i-display. Dali. Dito, may kukunin pa ako dito mga idol. Mga idol, eto. Meron akong magagandang, ayun, kahit pala huwag ko nang iliber para ano-ano sila dito sa baba. Maglalakad-lakad sila dito sa baba. So, ayan. Tanggalin ko na pala to. <laughs> Ayan. So, makakapaglaro-laro yung mga sisiw natin dito, mga idol. Kukunin ko pa. Dalawang hen yan. Ito, anak ng Benja. Green leg, oh, mga idol. Oh. Blood ng Benja, oh. Green leg. Oh, di ba? So, ayan. Uy! Diba? Nakakatakbo sila. So, ayan. Meron pa tayo. Dalawa pa. So, apat na hen yun, mga idol. Ito, mga wite. So, anak ng wite natin yan. So, ayan. So, pwede sila dyan, mga idol. So, pwede silang maglakad-lakad. Babantayan lang. Baka madali ng pusa eh. So, ayan. Meron pa akong ipapakita, mga idol. Ito, hindi ko pa ito nakita. Ito, mga idol, oh. Ewan ko, may Pagka blue na, ewan kong ganda, oh. Abuhin yung kulay niya, oh. So, wag lang magbe-birchen. Short leg po ito. Ayan, oh. Dilaw na dilaw, lalaki po siya. Ayan, oh. Uy. So, ito pa isa. Hindi ko alam, may pagka-mattel din. Hindi ko na alam eh kung ano na yung lumalabas sa mga kulay natin dito. So, ayan, yung breeding kasi. So, kumbaga, nagpapaback to back ano pa tayo dyan. So, ayan, eto. Ayan. Ayan, oh. At least, ayan. Long leg tong isa, itong isa short leg. So, kung mapapansin nyo, ayan. Ayan siya. So, ayan. Ngayon, ito. May naiwan tayong pula dito. OEG to mga idol. Oh. Ito yung naiwan na palahi natin ng OEG dito. Ayan, oh. So, meron tayong cock na red doon. So, ipapares na lang din natin to. So, ayan. So, ayan sila. So, ayan, ganyan lang mga idol. Pero mukhang mas maganda yata. Ganito lang libangan natin dito mga idol. Oh, ayan. Ayan. Yun, oh. Kung dati-dati, kung napapanood niyo yung mga vlog ko, nagpapawala din ako dito pero hindi pa ganito maayos, hindi pa ganito sementado. So, at least ngayon, nakita nyo, ayan, yung improvement ng mga anak, yung coop natin. Kumbaga, dapat hindi lang yung mga manok yung nadidevelop, pati itong lugar nila, dapat inaayos din natin. So, <laughs> ayan. Diba, ito, ayan, ang cute, oh, mga pampalaki, mga idol. Oh. So, ayan. Pero ang gaganda nila, ayan, oh, makita mo mga idol. Oh. Four hen yan, puro short leg. Tapos, ang short leg dito, itong isa. Itong kulay black. So, ayan. So, ayan, mga idol, pwede tayong tumambay dito habang, ayan, pwede tayong tumambay dito. So, habang pinagmamasdan sila, mga idol, di ba? So, magandang hobby to, mga idol. So, ayan, talagang malilibang tayo sa kanila. So, <laughs> ayan muna ang vlog natin for today, mga idol. Maraming salamat sa sumubaybay sa video natin ngayon. So, don't forget to like and subscribe, mga idol. So, ayan. So, sa susunod, baka kayo na yung Uupo dito para makakwentuhan dito sa coop natin mga idol. So yan, maraming salamat. God bless and always take care mga idol. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye! See you on my next vlog mga idol. So, bye-bye!